Bakit po kaya masama na ang anak ay hindi sumunod sa mga magulang? Ano po ba ang utos ng Panginoon Diyos na nakasulat sa Biblia na pananagutan po ng mga anak sa kanilang mga magulang?
Mm-hmm. Pakinggan po natin, mga kaibigan, ang pahayag po ng mga apostol dito po sa Efeso sais uno hanggang dos. Ganito ang ating mababasa. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid. Igalang mo ang iyong ama at ina, na siyang unang utos na may pangako. Mga kaibigan, ito po ang utos ng Panginoong Diyos sa mga anak. Ang sabi, igalang mo ang iyong ama at ina na siyang unang utos na may pangako. At ang paggalang po sa magulang ay hindi lamang po sa pamamagitan ng pagsasabi ng po at opo, kundi sa pamamagitan din ng pagtalima o pagsunod sa kanilang mga payo at saway na naaayon sa kalooban ng Panginoong Diyos.
Maaaring ang sabihin po ng ibang mga anak, eh kung may pagkakataon man po na hindi namin nasusunod ang payo ng aming mga magulang, subalit mahal naman po namin ang aming mga magulang. Sila po ang laman lagi ng aming puso at isip. Mga kaibigan, palagay po ninyo, tama po ba ang sinasabi ng ganon? Hindi.